Wala.
Ingat ah.
Hmm.
Hanapin natin dito kung saan bahay dito. Yan. Ay, meron din dito mga ka-explore. Ayan. Sarge, meron akong papakita sa'yo ba?
Ah.
May natuklasan kami dito nung nag-explore kami ng gabi.
Bakit?
Ayan, pakita ko sa'yo. Ito.
Baka time bomb yan.
Hindi. Ano kaya ito?
Wala. Ah, ana, mismo lumabay.
Ano?
Wala na.
Lana?
Hmm.
Parang, hmm, parang langis nga.
Langis to nila oh.
Ano? Bakit kaya yan iniwan dito sa labas, no?
Langis yan ba? Sinadya talaga nila yan.
Ay, giba na yung ano, bahay na to. Inabandon na, no?
Wala na to eh.
Ano sa tingin mo?
Hindi, sinadya nila yan. Diyan talaga yan nilagay nila. Kasi kapag ano, yung ibang kasamahan nila, kapag naalanganin na sila, diyan na nila kukuha.
Gumagamit sila?
Para yung iba siguro, hindi na sila madidisturbo kung mayroong natutulog dito.
Oo. Naku. Pero pag ginalaw natin, baka tayo yung mahawaan. Huwag na natin galawin siguro yan.
Hayaan na natin to dito.
Oo.
Basbasan ko na lang siguro to ng ano.
Sirahin.
May dala tayo dito, depensa na lang.
Sige, sige, sige. Yung mga ka-explore. Lagyan ng sword ng paminta.
Yan mga idol. Yung langis doon, nilagyan natin ng ano, holy water. Para hindi na nila masyado magamit yun.
Paingaw ng ilog ko.
Palakas kasi siguro yung ulan ba?
Dito tayo dadaan dito. Dito siguro.
May bahay dyan, oh.
Ha?
Merong ilaw, oh.
May bahay dyan sa bahay.
Ano? May ilaw dun, oh.
Bro, pinagtataka ako bro ba?
Dun, oh. Bakit?
Ay, uh, maraming bahay pero parang walang tao.
Hmm. Tahimik na, eh. Siguro nagsisiliparan na sila.
Kasi kung ano, bang oras ba? Alas otso singkwenta y kwatro. Maaga pa naman.
Oh. Di, iba talaga kapag ano, pag sinasabing Barrio Aswang.
Pero
Kapag nasa syudad lang to, kagaya natin ng ating mga sityo, kahit sa sityo natin, hanggang ngayon, meron pang nanonood ng mga T V, mga radyo, di ba?
oh. Oo.
Halimbawa, kung walang kuryente dito, solar yung gamit nila, radyo.
Mm.
Di ba? Dito, wala tayong maririnig na radyo. Hindi, boses lang ng wakwak at saka yung mga aso nila dito.
Pero nagtataka ko, bukas yung mga ilaw nila pero kung kung uh, mamat uh, ma, ano, mamatyagan mo talaga sa bahay, parang walang taong nakatira.
Loob. Hmm. Kung tignan mo talaga sa loob, parang walang talaga tao.
Oo, parang walang walang taong walang lamang tao sa loob.
Wala man lang na ano, laglakad.
Oh, wala. Sige, sige.
Pasok siguro tayo dito.
Ayusin natin yan.
Sige. Parang daanan talaga to ba?
Kung nakita natin yung babae dito. Ya, pinakasukal dito eh. Hindi mo mailawan yung langit dahil napupuno ng mga dahon.
Hmm.
Ingat ka, ingat. Nagtago na yung buwan. Hindi na mali maliwanag yung buwan ngayon.
Ha?
Na, na ano ng ulap.
Uy, nawala. Parang uulan ata dito.
Ano? Ano?
Uy.
Punta dun sa bahay.
Ha?
Punta sa bahay. Hmm? May dala siyang flashlight, Lord. Hmm? Hmm. Ay, dyan siya nakatira.
Siguro.
Hmm?
Puntahan. Tignan natin.
Ano kaya ginagawa, ha?
Tignan natin. Punta tayo sa unahan.
Ha?
Punta tayo dun sa unahan. Tignan natin.
Tingnan natin.
Nasa ilalim siya, nasa ilalim.
Saan tayo dadaan?
Ha?
Ha?
Diyan, diyan, diyan. Diyan tayo daan. Ingat na nga, ingat. Baka madulas tayo dyan. Uy, dito ba? Ali, baka dulas dyan. Di maklaro.
Ha? Di ba klaro?
Mm-hmm. Ayan lang. Ha? Lapit tayo konti.
Ano sa tingin mo?
Ayan mga kaidol. Ano siya? Nagpapahay siya ng langis.
Sa sa
Wala. Parang wala lang sa kanya. Diyos.
Bilis niya.
Wala.
Bilis niya.
Ano? Hmm?
Sumigaw siya ng wak. Oh? Sumigaw siya ng wakwak.
Ito siya dito kanina. Doon siya umikot siya doon.
Saan ba siya dumaan?
Doon, umikot siya dito. Di mo nakita sa inyo?
Ha? Di, madilim kasi.
Parang dito, kita ko siya umikot siya dito.
Yung boses at yung ano. Oh, lala.
Ayun o.
Sarge, yung langis niya naiwan.
Blah.
Hmm? Nakasarado ba?
Sarado naman.
Sige, pwede niyang hawakan eh. Nakasarado naman.
Ma.
Lala, ano naman? Langis?
Langis.
Eh,
Okay na. Ibang uri din to na langis. Yung nakita natin kanina, iba din yun. Hmm?
ano to?
Itim.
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 Ano bang laman ito?
Hindi, huwag natin buksan. Tignan lang natin sa loob. Tignan lang natin. Pero itim. Iba yung kanina doon ba? Yung nakita natin doon sa may bahay.
Marami, marami ano yun? Maraming ugat-ugat.
Hmm. Pero ito sa kanya itim. Iba yung ano. Ay, masama talaga yan. Kasi itim.
Ano bang, anong gagawin natin dito?
Ibaon sa nga yan natin nan.
Baon?
Ibaon natin, tas orasyonan natin.
Ganun ba?
Ibaon na lang siguro natin yan. Pero huwag natin buksan. Baka mahawa tayo dyan ba?
Ano kaya kung ano, susunugin natin?
Pwede rin. Pwede.
Sunugin na lang natin.
Sunugin natin.
Sige. Ano ito?
Dito natin susunugin, oh.
Baka masunog tong bahay.
Hindi, para wala na silang tirahan.
Ito, dito na lang. Bubuksan ko tapos sunugin natin ng gasolina.
Okay.
Ay, ikaw magsunog. Meron akong dalang ano dito, posporo.
Gasolina meron ka.
Oh, meron. Ano? Ikaw na mahawak, be. Buksan mo muna. Buksan mo muna yung takip.
Iawad na lang siguro natin dito. Ilagay natin.
Pwede, pwede. Pwede, pwede. Grabe, Sarge. Nung, nag, nung, nung tumakas yung aswang, sumigaw pa ng wak. Wak, wak.
Ito.
Ha? Lum, lumilitaw talaga yung ano, itim na, ano, ano kaya yung nakaitim dyan?
Lumutaw yung ano, no. Ba't iwan ko kung anong itim ito. Pero masama talaga to.
Sige. Hmm.
Ilagay mo na lang yung, ano, itabi mo yung ano, bote. Sabay natin sunugin yung bote.
Ano yung ano?
Hmm.
Yan sa loob, sa loob, sa loob. Lagyan mo sa loob.
Hmm.
Eh, wala na.
Naubos na. Sige, sindihan mo na.
Ingat ha.
Ah.
Ay, baka mabiyak yung ano. Tayo lang. Baka yung bote ma, ano yan.
Hmm, sige, ayan. Kung ano mang meron dyan, ma matatapos yan.
Hmm, akin na yun. Akin. Diyan, hindi na to.
Ang boses ng wakwak, parang, parang lumipad.
Nalamig ko, nandito na talaga yan.
Ha?
Di, kailangan natin umalis dito agad. Kailangan natin umalis dito agad. Huwag tayo mag-ano dito kasi nakahalata siya ba nandito tayo. Wala yan.
Ah, yung aso, Sarge, nagalit.
Parang nasaktan din yung aso, Gidox.
Pati yung aso, parang nasasaktan yung aso.
Tignan mo, tignan mo yung ano, apoy. Hmm? Wala-wala na yung aso, apoy mo. Meron pa silang mga tuyo rito.
Ano naman sila, Sarge, parang, ano sila? Sibilisadong tao sila, pero may na, na ano lang sila ng kapangyarihan ng kadiliman. Ayan yung bote, oh, sunog na sunog.
Pero luma na talaga ito.
Mm-hmm.
Wala na yan.
Maapoy pa.
Wala na, wala na. Wala na yan.
Talagang ano, napuruhan yung aswang.
Nasaktan yan ba?
Ano, ano kaya yun, mga, maka, ma, ano kaya ang epekto nung pagsunog natin ng langis sa kanya?
Kasi yung aso din, no?
Pati yung aso, sumigaw.
Nasaktan din niya. Sa madaling salita, nasaktan lang talaga yun. Uwi muna siguro tayo. Ano?
Sige, sige.
Kasi alam ko talaga na nasasaktan na yun ba? Baka siguro magtawag yun ng kasamahan nila. Delikado tayo, dalawa.
Sige, sige. Tara, tara, tara.
Tara.
Sibat, sibat na.